Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Bilang ng mga nasawi sa hagupit ng Bagyong Uwan, umabot na sa tatlumpu't tatlo. Mahigit seven point five na milyong tao, apektado rin ng bagyo. Administrasyong Marcos, titiyaking gugulong ang hustisya laban sa mga sangkot sa maanumalyang flood control project ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon. Acting Executive Secretary Ralph Recto at Department of Finance Acting Secretary Frederick Go opisyal nang nanumpa sa harap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ako po si John Dalistan para sa P N A Headlines. Umakyat na sa tatlumpu't tatlo ang bilang ng iniulat na nasawi habang mahigit seven point five milyong residente ang naapektuhan dahil sa hagupit ng Bagyong Uwan. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, isang residente pa lang mula sa Zamboanga Peninsula ang kumpirmadong namatay. Habang inaalam pa ang detalye ng dalawampung namatay umano sa Cordillera Administrative Region, pito sa Bicol Region, tatlo sa Central Luzon, at tag-isa sa Western at Eastern Visayas. Sa mahigit two point one milyon na pamilya o katumbas na mahigit seven point five milyon na residenteng apektado, nasa walumpung libong pamilya ang nakatanggap ng tulong sa mga evacuation center. Mahigit two hundred seventy-one thousand na bahay naman ang napinsala habang mahigit dalawamput limang libo ang tuluyang nawasak. Samantala, nasa one point eight five milyon na family food packs na ang naipadala ng Department of Social Welfare and Development sa mga local government unit na sinalanta ng Bagyong Uwan at Tino. Bukod sa family food packs, namahagi ang D S W D na mahigit twenty-four thousand na kahon ng ready-to-eat food. Idineploy naman ang mobile kitchen para mamahagi ng lutong pagkain sa mga pamilyang nasa evacuation center. Nagsimula na rin ang emergency cash transfer para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, tuloy-tuloy ang pagpapadala ng food pack sa mga naapektuhang bayan. Kasunod ito ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang kakayahan ng gobyernong tumugon sa mga sakuna sa ilalim ng Buong Bansa Handa Program. Sinabi niya na batay sa naunang pahayag ni Secretary Rex Gatchalian, tinututukan nila ang pagbangon ng mga biktima ng bagyo kasabay ng pagpapadala ng tulong. Titiyakin ng Administrasyong Marcos na gugulong ang hustisya para panagutin ang mga sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Sinabi ito ni Public Works Secretary Vince Dizon kasunod ng pagsampa ng unang batch ng mga kaso laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at ilang dating opisyal ng D P W H Mimaropa at ang Board of Directors ng SunWest Corporation. Kaugnay ito ng substandard na road dike sa Mag-asawang Tubig River sa Oriental Mindoro na nagkakahalaga ng mahigit two hundred eighty-nine million pesos.
Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ibalik sa mga Pilipino ang pera mula sa kaban ng bayan, kasuhan ng mga pasimuno ng mga anomalya at makulong ang dapat makulong sa lalong madaling panahon. Tiwala si Dizon na matibay ang kasong isasampa ng gobyerno at mas mabilis ang paggulong ng kaso kaugnay ng flood control scam kumpara sa ibang kaso ng graft and corruption. Iginiit niyang susunod ang gobyerno sa proseso para masigurong mapapanagot ang mga nasasangkot. Dagdag ni Dizon, susunod na sasampahan ng reklamo ang mga dating opisyal ng D P W H na may kinalaman sa ghost at substandard flood control project sa Bulacan. Nahaharap sina Ko at iba pang opisyal sa kasong malversation of public funds at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panunumpa ni Acting Executive Secretary Ralph Recto at ni Acting Finance Secretary Frederick Go sa Malacañang ngayong Miyerkules. Naganap ang panunumpa dalawang araw matapos tanggapin ni Marcos ang pagbitiw sa pwesto nila Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, boluntaryong bumaba sa pwesto sila Bersamin at Pangandaman upang bigyan daan ng administrasyong tugunan ang maanumalyang flood control projects at para na rin protektahan ang integridad ng kanilang mga opisina. Nagsilbi bilang kalihim ng Department of Finance, inaasahang mangangasiwa si Recto sa araw-araw na operasyon ng Office of the President, pagpapalakas ng interagency cooperation at pagsusulong ng mga programa ng administrasyon. Samantala, si Go na ang mamumuno sa Department of Finance matapos nitong magsilbi bilang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. At sa balitang pangkalakalan, inilunsad ng Department of Agriculture ang eighteenth National Organic Agriculture Congress or N O A C nito lamang Martes sa S M X Convention Center. May temang kabuhayang O A, kinabukasang O K, halina at kumita sa organikong agrikultura, tatakbo ng tatlong araw ang event na layuning bigyang diin na pagpapaunlad sa organic agriculture dito sa Pilipinas. Magsisilbi itong lugar para pag-usapan ng mga ideya, innovations at mga adbokasiya mula sa mga kalahok na galing pa sa iba't ibang parte ng bansa. Sa kanyang video message, hinikayat ni Senate Committee on Food, Agriculture and Agrarian Reform Chairman at Senador Kiko Pangilinan ang mga advocates at opisyal na patuloy na magtataguyod ng agriculture system na nagbibigay ng pagkakakitaan, buhay at pag-asa. Samantala, sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang organic agriculture ay hindi lang basta pamamaraan kundi isang pangako para sa ating bayan at sa mga susunod na henerasyon. Samantala, tinatayang nasa anim na pung negosyo ang magtatampok ng kanilang produkto sa gaganaping IMPAKABSAT Fair ng Department of Trade and Industry sa November twenty-eight hanggang December seven sa Muntinlupa City. Ayon kay D T I C A R Assistant Regional Director Lawyer Samuel Gallardo, Target nilang makakuha ng twenty-four million pesos na halaga ng benta ngayong taon. Ginaganap taon-taon ang trade fair kung saan itinatampok ang mga home furnishings, furniture, wearables, accessories, food at iba pang mga produkto ng mga micro, small and medium enterprises sa rehiyon. Bukod dito, masasaksihan din sa event ang demonstrasyon ng backstrap weaving, basketry at traditional tattoo or batok. Maaari ring makahanap sa trade fair ng mga interesadong kliyente para maging distributors or exporters ng mga produkto. Ang IMPAKABSAT ay nagmula sa pangalan ng anim na probinsya sa C A R, ang Ifugao, Mountain Province, Abra, Kalinga, Apayao, Benguet, habang ang Kabsat naman ay nangungulugang kuya o ate. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. tatlumpu't anim na araw na lang, Pasko na. Ang taong masaya ay nakakapagpasaya rin ng kanyang kapwa. Ako po si John Dalistan at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.